Sir, maayong buntag, sir. Tama-tama gid, sir, kay tama-tama. Tagalogon natin para yung mga kaibigan nating mga Tagalog makaintindi din kahit mahirap magtagalog. Ito pala yung una ko, may na-invento kasi ako. Ito, hindi naman ito ano, ito napaka high-tech. Naisip ko lang last week kasi, mga 3 days ako, 3 days po hindi nahulugan yung vendo ko kasi itong module na to nasunog. Bali, itong dalawa na to, ginawa ko is nilagay ko ng isa. So, ang mangyayari is ganito, ganito yan, ganito yan. Okay. Isa lang ang power supply. Tapos ito, ilabas ko ito dito sa box. Ito, ito. Ito, ilabas ko ito sa box. Ito, ilabas ko sa box. Kasi, pag iiwan natin ito sa ano natin, sa mga tao na gusto natin iwanan yung vendo natin, pagka nasunog, hindi sila pwede mag-access sa box natin, di ba? Kasi nasa atin ang susi. So, ang mangyayari, doon sa likod, utusan lang natin, sige, hugutin mo yung power supply. Halimbawa, ganito, power supply. Kasi naka-ano man yan sa box. Halimbawa, box yan. So, sabihin natin, sige, hugutin mo lang sa power supply sa likod. Kunwari, nandito na yan sa likod ng box natin. Ilagay dito. So, bali, itong dalawang to, i-bind na natin. Okay? Bind, oops. So, naka-bind na yan. So, bali ito, standby lang to. Pero, isang coin slot lang ang gagamitin natin. So, isi-series ko yung ano, yung coin slot dito. Tapos, maglagay lang ako ng mga resistor siguro or mga diode para hindi masunog or bumabalik yung kuryente. So, ganun lang. Sa akin, akin lang din yan kasi sayang din yung 3 days ko ba o 4 days yata yun. Nasa ano kasi ako, nasa work ba, hindi mahulugan. Sayang din yung income. So, ito na yung ilagay natin sa box. So anyway, yung issue kasi ng ano, ng isa sa mga customer ko is nagbili siya ng ano, Adopisoft din yung software niya. So nagpaturo siya sa akin kung paano daw mag-bind. Paano ba mag-bind ng ano, ng Adopisoft sa bagong bili. So bali additional ka ng ano, ng vendo box, sub vendo. So ganito, ito plug in mo. Yan. So yan no. Kapag iilaw yan, ibig sabihin naka ano na yan, naka-flash na yan o na may program na yan. So ito yung ano sa coin slot. Tapos punta ka sa yung sa wifi mo dito. Lalabas diyan ang tagal maglabas ah. <clears throat> Ito. Adopisoft, Ado Sub Vendo. Click mo.
Okay, click. Yan. Configure, tapos i-bind mo sa pinakamalapit na ano mo na EP. Yan. Click mo lang yung pinakamalapit na ano. Tapos hintayin mo lang. Hintayin mo. Oh. Kung nandyan pa yung pangalan niya, ibig sabihin, hindi yan successful na successful binding. <laughs> So, pwede mo siyang i-click ulit. Ayun, nawala na siya. So, ibig sabihin, nag-success yung pag-bind mo. So, connect ka sa vendo mo, tapos punta ka sa admin. Aha. Ayan. Punta ka sa admin, tapos tingnan mo dito sa ano, sa payment and portals. Ayan. So andito siya, ayan oh. Yang wireless portal, yan ang bago mong ano, yan ang bago mong sa vendo. So i-click mo lang yan para palitan ng pangalan. Ayan. Palitan natin. Backup, lagay natin backup. Oops. Or it's up to you kung anong gusto mong ipangalan. So ayan na. Okay? Tapos lagyan natin ng ano, lagyan natin ng coin slot. Ito. Pwede na yan nalagyan ng coin slot. Meron tayong coin slot dito. Up. Ito. Pwede ba ito? Pwede ba itong luma na coin slot? Pwede na siguro to. Okay, teka lang. O, sige, mag-insert coin tayo. Tingnan natin kung meron ba. So, type ka lang 10.0.0.1. Ayan, insert coin. Ayan, si backup. Pagka-insert mo yan, okay. So, i-ano natin, i-video. Yan. Ah, wag na. Okay na yan. Okay na yan. Para hindi masyadong mataas yung video natin. So, yan sir ah. Send ko to sa'yo. At sana masundan mo po. Paano ba ito okay. Up. Aha. Teka lang.